Totoo bang 50 years lang ang condo ownership?
Hello ka-Home Dreamers! Welcome back to our Real Estate Channel. Halina at matuto sa realidad ng real estate.
Today, pag-uusapan natin ang isa sa madalas na tinatanong sa akin ng mga buyers. At recently, na-encounter ko na naman ang tanong na ito sa isang kaibigan. Kapag bumili ako ng condo, may term limit ba ang ownership? Totoo bang after 50 years, hindi na akin ang unit? Sounds scary, di ba? Pero relax ka lang, because today, I'll clear up all confusions about condominium ownership in the Philippines. Plus, I'll share some important tips para mas maging confident kayo sa pag-invest sa condo.
Okay, let's get straight to the point. Ang sagot dyan, hindi lahat ng condo ay may limit sa ownership.
In fact, most condominium in the Philippines are perpetual ownership, meaning lifetime mo siyang pagmamayari. Pero bakit may ibang nagsasabi na 50 years limit lang? Well, ito yung tinatawag na leasehold ownership. Ang ibig sabihin nito, yung lupa kung saan nakatayo ang condo ay hindi pagmamayari ng developer at ng mga unit owners. Naka-lease lang ito sa may-ari ng lupa for a certain period, usually 50 years. Pagkatapos ng lease term, maaring i-renew ng condo unit owners ang lease o babayaran ang may-ari ng lupa para ipatuloy nila itong magamit.
Pero kung ang condo unit mo ay perpetual ownership, walang expiration ng pagmamayari mo. Ang tanging factor lang na kailangan mo i-consider ay ang lifespan ng building. So paano yun? Paano pag umabot ng 50 years ang building ng condo unit ko? Papaalisin ba kami ng gobyerno?
Relax ka lang. Here's how it works. Every 50 years, the government through the city engineers and building officials will inspect the structure ng condo. Kung safe pa at structurally livable pa ang condo mo, mag-i-issue lang sila ng occupancy permit good for another 15 years or 25 years depende sa isi-certify ng city engineer or ng building officials. Ito ay para makasiguro sa safety ng mga residents ng condo na iyon. After that period, ganun ulit. Another inspection, another extension. At dahil karamihan ng mga condominiums ngayon ay may property management teams, hindi basta-basta napapabayaan ang building. Lagi silang may maintenance at repairs para siguradong ma-extend ang lifespan ng condo.
O another tip, bago kayo bumili ng condo unit, i-check nyo muna kung maganda ang track record ng property management dahil sila ang may malaking role sa pag-maintenance ng building.
Another common question, paano kung may mangyari sa building like major damages or it becomes unlivable? Sa ganitong case, condo unit owners mismo ang magde-decide kung ano ang gagawin. Pwedeng ipa-renovate or in worst case scenario, ipagbenta ang lupa at i-divide among unit owners. Kaya importanteng makilahok sa meetings ng Condominium Corporation o Homeowners Association ng condo para may say kayo sa future ng inyong investment.
So should you be worried? Huwag ka nang mag-alala. Kaya kung balak mong bumili ng condo for investment or personal use, just make sure na perpetual ownership ito at well-maintained ang building. Condo ownership is still one of the best ways to invest in real estate, lalo na sa highly urbanized areas. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, please like and share. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod na real estate videos. Salamat sa panonood at hanggang sa muli, ka-Home Dreamers!